Dahil nga madaming hindi naniniwala na nakapulot ako ng electric scooter dito sa trabaho ko. Umabot kasi yon ng 3.4 million views. Kaya ngayon ipapakita ko sa inyo kung gaano karaming electric scooter na yung napupulot ko na tinapon lang din ng ibang tao dito sa amin galing sa basura. Pero alam ko talaga na maraming naniniwala na napulot ko lang yun. Kasi marami naman talagang sumusubaybay sa atin. Pero syempre itong video na to ay para paniwalain din yung ibang hindi naniniwala. Kaya ngayon ipapakita ko sa inyo kung gaano na karami yung mga napupulot namin ganung mga electric scooter. Papakita ko sa inyo ito. Ito yung patunay na hindi ko yun nilagay lang na sa'yo naman yan, nilagay mo lang yan, wag kami. Nilagay mo lang yan, wag iba na lang lokohin mo. May mga ganung comment. So ito, papakita ko sa inyo, no, ang patunay. Kasi yung napulot kong yun, hindi lang yun yung kauna-unahang napulot ko. Actually, hindi ko pa naiba-vlog dati pa, pero dati pa talaga marami na kami napupulot noon. Ito yung ilan sa mga napulot na namin na magpapatunay sa inyo na yung ganyong gamit, eh napupulot lang talaga namin dito. Tinatapon lang at napupulot lang talaga namin dito. Ito. So yan yung isa. Yan na, isa. So may napulot ako nung nakaraan ito. Nabidyohan ko din to kasi hindi ko pa tinatapon hanggang ngayon. Kasi umaasa ako na makakapulot ako ng charger niya at mapapagana ko siya. Kasi sayang pag tinapon ko eh. O tara, ito ah, isa. So dyan, pupunta tayo doon. Meron na agad isa doon. Ito. So dito meron pang isa. Ayan oh. Electric scooter din yan. Eh. Kita nyo naman may mga sapot-sapot na oh, kasi nakatambak lang yun dyan. Nag-aantay din kami ng charger niyan. Hindi ako yung nakapulot niyan, yung katrabaho kong isa. Dito sa may styrofoam, ito napulot naman to ng katrabaho ko. Yung katrabaho ko na Pilipino din. Ito, nandito yung kanya, tinabi niya rin. Ayan, ito, scooter na yan, ayan oh. So ayan. Yung scooter na yan. Oh. So pangatlo na yan, no? Pangatlo. Pangatlo na yan, ha. Ngayon nyo sabihin na nilagay ko lang yon. <laughs> Ayan. So pangatlo na yan, pupunta pa tayo doon kasi may mga tinabi pa kami doon. Papakita ko sa inyo lahat. <laughs> Ngayon nyo sabihin na nilagay ko lang yon tapos pinulot ko. <laughs> Tara, punta tayo doon. Ito dito. May mga tinabi rin kami dyan. Pero alam ko talaga na maraming naniniwala na napulot ko lang yon. Kasi marami naman talagang sumusubaybay sa atin. Pero syempre itong video na to ay para paniwalain din yung ibang hindi naniniwala na bakit nga naman kasi itatapon yung mga electric scooter, eh mahal-mahal nun. <laughs> Pero ngayon maniniwala kayo sa ibang bansa, ganun talaga na may ganun na tinatapon talaga tong mga to. So ito, papakita ko uli sa inyo. So ito, ayan. Ayan oh, electric scooter din niya isang yan. Ayan oh. Ayan oh. Oh, may ilaw pa siya oh.
Ito yung bukasan ng ilaw niya. Wala rin siyang charger. Electric scooter din niya, isang yan. Ayan o. Electric scooter yan. O, pang-apat na yan ha. Pang-apat. Ayan o. So, pang-apat na yan. Meron pa. Hindi pa tayo tapos. <laughs> Sige. Para sa mga hindi naniniwala, papakitaan ko kayo ng maraming electric scooter. So, dito, meron pa dito. So, ayan. Ayan oh, electric scooter din yan. Ayan oh. So, ito, naghihintay lang din kami ng charger niyan. Ayan, ganito kasi yung charger niya. Ganito kasi yung part na to. Mahirap kasi maghanap. Ayan oh. Ayan. Tapos, kailangan sakto pa yung voltage niya. Yung volt, kung ilang volt siya. Tapos, meron pa dito isa pa. Ayan oh. Ayan oh, electric scooter din yan. Ayan, isang yan. Ayan oh. So, dalawa yan, magkatabi. Ayan, dalawa yan. Ito, tsaka ito. So, meron na tayong anim. Pang-anim na to. Pang-lima, pang-anim. Okay? Okay, may anim na tayo ha. <laughs> May anim na. May anim na tayo. Bukod pa yung pinadala ko na nasa box na yung sinasabi nyo na nilagay ko lang, tas pinulot ko din. <laughs> So, meron na tayong anim. Papakita ko pa sa iyo yung isa pa. <laughs> Ito. Ayan. So, ito, meron din nag-aantay ng charger dito na scooter. Ayan, oh. Oh, electric scooter din yan, mga kabasura. Di ba? Ang dumi na, oh, kasi matagal na siya dyan. Inaantay lang din namin yung charger niya. Ayan, oh, ito yung pindutan niya. Inaantay lang din namin yung charger niya. Pero hindi lahat ako yung nakapulot. Yung iba yung mga katrabaho ko. Pinakita ko lang sa inyo na talagang dito yung charging port niya. Ayan, oh. Ayan. Pinakita ko lang talaga sa inyo na yung mga hindi naniniwala, this time malamang maniniwala na. <laughs> Yun. Ganun karami yung napupulot naming mga electric scooter dito. So yun. Para sa inyo yung video na yun, mga basura. Sana napaniwala ko na kayo. <laughs> Na kasi oo nga naman, sa Pinas eh, bakit nga naman natin itatapon yung mga ganung bagay? Eh, ang mahal-mahal nun. So, syempre wala naman ako sa Pinas, nasa ibang bansa ako, nandito ako sa South Korea, kaya hindi po imposible yung pinakita kong napulot kong electric scooter nun. <laughs> Talagang swertehan lang. Yun lang, Basurero TV. Peace!